Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Bago mag-umpisa ang N B A Finals ay halos walang naniniwala ng mga analysts o experts sa Indiana Pacers. Dahilan kung bakit heavy favorites ang overall number one seed O K C Thunder sa mga talpakan at heavy underdog naman ang Indiana Pacers. Kaya naman paldo nga talaga ang mga tumaya sa Pacers noong Game one. Madami ang analysts ang nagsasabi na mawawalis o maswerte na kung makaisa ang Pacers sa finals na ito. Dahil madali lang nga daw ang naging daan ng Pacers patungo sa N B A Finals. Nakalaban daw nito ang Milwaukee Bucks na may injured Damian Lillard, Cleveland Cavaliers na may injury ang mga starters, ang New York Knicks na nag-choke noong Game one. Well, ngayon nga laban sa kompletong lineup ng O K C Thunder ay muli nilang nakuha ang panalo sa Game one tulad lamang sa tatlong naunang series. At ang mga analysts o kritiko ng Pacers ay biglang kambyo nga mga kaibigan ng tono ng pananalita nila sa team na ito. Kung noon nga ang sinasabi ng mga analyst ay maswerte na ang Indiana Pacers kung makakaisa ito, ngayon nga ay sinasabi naman nila na posible umanong gulatin ng Pacers ang lahat. Tila ba bigla nga nag-iba ang ihip ng hangin mga kaibigan ngayon ng mga kilalang eksperto kuno sa usapan ng Pacers at Thunder. Subalit may iba naman na tulad ni Zach Lowe na hindi na parte ng E S P N ngayon na sinabi na hindi daw niya talaga maintindihan ang Indiana Pacers team. Hindi niya maintindihan kung paano nila ito ginagawa. Weirdo nga daw ang team ng Pacers. Sila lang nga makikita mong team na may nineteen turnovers sa first half, subalit nakakadikit pa din sa overall number one team O K C. At tama nga naman si Zach Lowe mga kaibigan, ang ginagawa ngayon ng Indiana Pacers ay hindi pangkaraniwan. Tila ba si F P J nga itong nagpapabugbog sa simula at panalo pa din sa dulo. Kaya naman umaangat na at tumadami na ang fanbase nito dahil hindi nga sila yung typical championship contender na talagang napakalakas na pwede mo nang ilista kagad ang panalo. Andun nga yung suspense at kaba habang nanunood ka, subalit matindi ang puso nila at hindi sila kagad sumusuko. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Isama na din natin sa update na ito na si Cam Whitmore ng Houston Rockets ay humahakot ng atensyon sa trade market mula sa mga teams. Isa nga siyang very talented player na hindi lang nabibigyan ng gaanong playing time sa Houston Rockets dahil sobrang lalim ng lineup nila, partikular na sa wing rotation. Madaming beses kung saan D N P o zero minutes talaga siya sa isang game. Noong rookie season niya nga ay nag-average siya ng twelve points and four rebounds per game sa loob ng eighteen minutes of playing time. Subalit bumagsak ang kanyang average playing time sa sixteen minutes sa kanyang second season at naglaro lamang siya ng fifty-one games dito. Nag-average pa rin nga siya ng almost ten points per game. Hindi siya makakuha ng playing time dahil mas ginagamit nga si Jalen Green, Amen Thompson, Jabari Smith Junior, Dillon Brooks at Tari Eason ng Rockets. Kaya naman kahit kayang-kaya niya nga gumawa ng fifteen points per game, umiinit lang nga ang kanyang puwet sa bench at gusto nga ng mga teams na bigyan siya ng pagkakataon. Pwede nga siya maging Jordan Clarkson type of player na six-man or score first mentality na player mula sa bench na isang playoff contender. Saan team nyo ba sa tingin babagay si Cam Whitmore?